Okay guys, uh, good morning sa inyo lahat. Uh, nandito ngayon si Papa Lon sa Phase two ng Manila Bay. Ayan, kung makita nyo, nandito lang tayo sa tawiran. Wala tayo doon sa Baywalk. Ayan. Napakagandang mga tanawin mga guys, oh. Ayan, uh, medyo walang traffic. Yung kabila lang kasi uh, naka-stop yung stoplight, naka-red. Kaya naka-stop sila. Ngayon, uh, dito tayo, naglalakad-lakad muna tayo, pakita natin sa inyo. At tayo papunta doon sa Phase one kasi nandito tayo sa Phase two. Ayan, nakago na. Tatawid muna tayo rito para mapakita natin sa inyo. Um, ayan yung building na uh, sa taas, oh. Ang ganda ng view mga guys, oh. Habang naglalakad dito si Papa Lon, napakaganda. Ayan. Makita nyo naman talaga yung kagandahan dito sa harap ng Roxas Boulevard. Napakagandang tanawin mga guys, oh. Yan yung sumasayaw ang tubig. Oh, di ba? Yan. Napakainit kasi kahit maaga, mainit. Pero naman, makita niyo naman, mahangin naman siya. Ayan. Gala-gala tayo dito. Yan naman yung simbahan natin, isang bilang Katoliko. Ayan, yung simbahan. Napakaganda. Ganda tingnan pag uh, may tubig na sumasayaw, oh. Ngayon, papunta tayo dun sa Phase one mga guys. Ayan, napakaganda. Shout out din sa ating kaibigan, kay Buknay Palaboy. Ayan. Ayan mga guys, oh. Ngayon nandito tayo sa Boulevard para pumunta tayo dun sa Phase one. Ayan. At samahan nyo ako. Ayan mga guys, ah, dito tayo naglalakad tayo dito sa Boulevard. Malapit na tayo sa Phase one. Ito nga yung sinasabi ko, napakainit. Ayan. Ayan yung kwasang Phase one, no? Kaya lang, ah, nandito pa tayo sa kabila. Hindi pa tayo nakatawid doon sa kabila kasi dadaan naman tayo doon sa kabila, doon sa overpass. Kaya lakad-lakad muna si Papa Lon dito. Kahit mainit, okay lang. Uh, tinitiis natin para may update ko kayo rito sa Manila Bay. Okay guys, samahan nyo ako at papunta na tayo doon.
Kaya mga guys, oh, may mga foreigner nga rito nakatambay, oh. Ayan. Ah, dito tayo naglalakad. Hello! Kaya mga guys, ah, may mga pantay doon, mga foreigner na nag-, nakaupo. At uh, siguro mag-asawa yon kasi dalawa sila magkatabi eh. Ayan. Napakaganda guys, oh. Napakalamig dito maglakad. Kaya doon pag doon ka mas kabila, oh, dito ka sa kabila, ma mainit kasi. Pag doon ka mas kabila, kaya dito ako dumadaan. Kaya may mga barandilya dito. Yung mga tinatawag na railings. Ayan. Bibilis na takbo ng mga sasakyan, no. At masarap kasi makahoy eh. Okay guys, dito naman tayo sa kabila. Maglakad naman tayo. Ayan mga guys. Ito naman yung ating Salvador. Salvador Doy Laurel. Ayan. Ayan mga guys, ayan na tayo sa harapan, no, ng Manila Bay. Nakago na yung mga sasakyan. Napakaganda tingnan pag ganyan na hindi matraffic din, no. Eh mga guys, ah, nandito na tayo sa overpass. Malapit na tayo makakyat dyan sa taas. Ayan, naglalakad. Ayan yung gate one, no. Doon tayo papasok sa kabila. Ayan, akyat lang tayo dito. Pero tingnan ko lang guys ha, kung matao kasi uh, mainit masyado. Akyat tayo dito.
Ay mga guys, ah, grabeng init talaga dito. Kasi nasa open na tayo. Ayan oh. Napakaluwag ngayon yung daloy ng traffic. At wala kang makita ang mga tao ngayon na naggagala-gala dito guys. Kasi mainit. Nandito naman na nagkakaroon ng konting traffic oh. Ayan yung view sa Manila, sa Manila Bay, Roxas Boulevard. Napakaganda. Ayan, ito yung pasang Manila Bay, Phase one. Walang katao-tao guys kasi napakainit. Hindi na lang tayo papasok dyan. Kasi sa sobrang init. Ayan. Pakita na lang natin dito sa inyo sa baba. At tayo uwi na lang din ako. Kasi wala naman tao. Bukas na lang ako babalik dito. Pero wala nang pa pala dito ngayon. No? Ah, inalis pala rito yung mga vendors na nagtitinda. Sabi, ah, napakainit. Ayan oh. Ah, walang katao-tao. Ayan ang Manila Bay ngayon, phase one. Dito sa Dolomite Beach mga guys. Yung mga nagwawalis, nandyan lang nakatambay. Kasi napakainit na, mahirap naman yan. Baka bumigay na katawan, na, katawan nila. Sa pag hindi mo kaya dyan, baka uh, makuha ka ma-stroke. Mahirap sa sobrang init. Ayan. Kung mapapansin nyo, itong kahabaan na sa gate one, uh, walang tao. Yung napansin nyo lang, yung mga naglilinis dito. Ayan, ito lang siya. Kaya hindi na lang ako papasok dyan mga guys. At uwi na lang ako kasi napakainit din eh. Ah, bukas na tayo babalik dito. Pag may time, balik na lang tayo. Ayan, dito na lang tayo.
Ayan. Kasi walang pumapasok ngayon, napakainit. Mamayang hapon sigurado yan mga guys, maraming mga papasok dito. Ayan. Dito na lang tayo. Pakita ko na lang sa inyo. Ayan. Hindi na ako papasok dyan sa loob. Kasi uwi na lang ako, mainit. Ayan. Okay guys, uh, putulin ko na to sa lahat ng mga subscriber ko. Maraming salamat sa walang sawang pagsuporta nyo. Hanggang dito lang muna at ingat po kayo at God bless. Bye-bye!